Palpak ang intelligence sa kapulisan. Mao kini ang baw sa barangay captain sa Inayawan sa pamahayag ni Police Brigadier General Debold Sinas nga ipa-background check ang kapitan nunot sa pagdiskubre sa 18 kilos nga shabu sa kapulisan sa taong nagpuyo sa nasoy barangay. Samtang plano sa kapitan nga pasakaan og kaso si Sinas. Ani ang report.
That's why the confidence of the people. Ila tang giingnan nga ila tang ipa-under investigation, ila tang ipa-background check. Ang akong tubag ana, bring it on. Di ta mahadlok ana kay wa ta gitaguan.
Kini ang hagit ni Kapitan Kirk Brian Repulyo kang Brigadier General Debold Sinas, Direktor sa Police Regional Office 7, nga ipaubos siya sa background check. Kini subay sa isyu sa 18 kilos nga shabu nga nasakmit sa kapulisan gikan kang Ilimar Angkahas sa Barangay Inayawan. Gihulagway ni Repulyo nga palpak ang intelligence sa kapulisan hinungdan nga nalutsan sila og shabu. Gikwestiyon niya kung asa gigasto ang intelligence fund sa kapulisan nga ngayan sa port of entry pa lang masanta na ang pagsulod sa illegal nga drugas.
Kani akong luwa karon, di lang jud ako mapugngan akong kalagot. Tungod sa ilang kapakyas, ilang itapon namo diri. Kung sakto pa na ilang intelligence network, ila na unta nang nakit-an pa lang sa port of entry. Kay abi diri na nakit-an sa muang barangay, ila din tapo damo. Failure ilahang intelligence network. Mao nang mangutana ta asa man na asa padong ilang intelligence fund.
Matod ni Repulyo nga wa siya mahadlok sa lakang sa PRO 7 sanglit wa man siya malambigit sa bisan gamay nga kahiwian, gani gilatag niya ang iyang background. Samtang naglaraw ang kapitan nga mosang-at og kaso batok kang Sinas.
And Mayor said, "Okay, then prepare the case for Senas on the words, on the attacks that he made against us." So let's take it one at a time. Garganera, prepare your counter affidavit again. And RD Senas, prepare your counter affidavit sad.
Una nang mitumaw ang bangi ni Repulyo sa kapulisan gumikan sa isyu sa luna sa Barangay Inayawan nga tukuran unta sa police station. Samtang atol sa press conference gahapong adlaw, mibahad si Sinas nga ipa-background check si Repulyo. Laing gibasihan ni Sinas mao ang kinilong shabu nga nakuha sulod sa barangay.
Inayawan is permi diha nakadakop. Pero ang barangay captain diha dili gusto mataod ang police stations. Mo that's the beauty to us. Di siguro niya ganahan diha ang police. Di ba? That's why we're checking eh. Ngano di siya ganahan ay police diha? Di wala mo kabatikod. Sa kadaghanan ng dakpan namo nasa sa Inawayan or sa peripheral niya. That's why we'll be taking a second look sa barangay captain. Kuhaon namo iyang background, iya kung aha siya konektado, ng ana, kung wala ko'y pakialam kung kuan sa iya, we will check background.
Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.